Sabi na lang ko, buotan ako naman sa iyo.
Buti hindi umulan, no?
Nako.
Umulan ba? Hindi, hindi.
Hindi siya umulan, lakas ng hangin niya, bumagsak yung mga ano sa doon sa swimming pool lahat mga damit.
Ang ako ara ba to kay gisabit na ako dito sa kuan. Kain po. Kamusta kayong lahat, guys? Long time no see, but now see now. Si ano na naman humahawak ng cellphone niya si Bansi Teo. Hello. Extra job muna ako ngayon, extra job. Kain po.
Pero katong sayop sa porta, kung ako katong binuhatan. Yung parang minamarinate na.
Hi, Ate Nanette Santos watching from Canada. Good morning. Good morning, guys. Kain po. Katapos lang ng ano ko. Kain po. Pumasok muna ako ng trabaho kasi sayang. Wait lang, kakanin pa ako.
Hi! Ate Christine po, good evening po. Binigyan kasi ako ng masarap na ulam. Ate Christy Salmi, hello, may from Houston, Texas, USA. Good morning. Good morning dyan sa USA. Sabi ko kananay. Oh. Sorry guys, na ano ko, nasipa ko yung mesa. Kay umatras. Hi, Mai. Hello. Kain tayo. Ayoko lang magkape. Ulam ko apritada. Luto ni... Hindi ko alam kung sino nagluto. Hi, Ate Kicharito Charcos watching from Liloan, Cebu. Ate Lisa Maceda, hello, good evening po. Late dinner. Pero kumain ako kanina eh. Ano lang to. Grabe naman tong snack, ang dami. Namusta ko lang kayo. Kasi tagal ko akong di nag-live. Paano? Walang internet sa bahay. Mahina. Wala-wala. Eh, may nag-offer ng trabaho. Kaya, inano ko na. Sayang. Baka, <laughs> sobrang close namin ni husband. Baka magsawa na yung ano namin. Magsawa na kami sa mukha namin. Ate Juliet C. Garcia, hello po, good evening. Kain po manihapon. Late dinner, pero kumain ako kanina. May nag-ano kasi, may nagparelibo sa akin, kaya dito muna ako. Hindi, nag-ano ako, nag-live.
I miss you guys. Kaya ako hindi nakapag-live ah. From June 1, ay July 1. Di ba pa atras? Hi, Ate Nat Sangkiang. Good evening po. Nagpapaklot lang ako kumain. Kaya ako na rin mag-iubos.
Alin?
Kano?
Hindi naman ko kakain. Inano ko lang ito.
Gatas is life.
Yung gulay bukas na yun dyan, ihalo ko dyan sa pansit na gano'n.
Pansit na?
Ito, pansit na to. Yung ano. Ito.
Ay, yung noodles?
Yung noodles.
Ano, paano yun? Tinatanggal mo lang yung seasoning?
Hindi ko nilalagay, eh, ano, nilalagay, hindi ko nilalagay yung kasi noodles yun, eh, kumbaga timplahan ko na lang.
Pero yung seasoning, apel ni mo.
Tapon ko yung seasoning.
Sama mo.
Ako na bahala. So, may pansit doon parang sakto yung ano, kahapon ba yun? Ginawa na Erin. Yung gagawin ko gulay. Kasi sayang, matatapon ko na.
Oh, masisira.
Ha?
Masisira.
Mm-hmm. Yung gumawa ng ulam na yung kahapon.
Ano yun? Ah.
Ayaw.
Hi, Sir Rosel Labian Gumahan. Good evening po. Kain po. Ate Annabel Kabugnason. Hello, good evening. <coughs> Wait, break sa. Sige nung kong ihi. Hi! Ate Purita Biala, kumusta kamay? Okay lang po ako. Ate Annabel, hello po. Hindi ako makapag-live kasi mahina yung signal sa amin. Ngayon lang ako nakapag-live. Ngayon lang ako nakapag-live. Wala ako sa bahay. Mga kapitbahay ako. Nakikain ako, masarap kasi ulam nila. Tutulog na lang, kakain pa.
Auntie ko na nawawala. Tawagan ko si husband noon. Tawagan ko si Titing. Kasi kanina tumatawag ako, hindi sumasagot. One time naman tumawag ako, si Tiyo yung nakasagot. Pag kasi nasa bahay kami, si Titing, yung cellphone ni Tiyo, ay yung cellphone ni Titing, na kay Tiyo. Ay minsan si Tiyo yung sumasagot sa tawag ko. O siya guys, mag-end na ako ng live. Nangumusta lang po ako sa inyo. Sana okay lang kayo dyan kasi ako okay lang ako dito. End muna ako ng live kasi tawagan ko si husband. Guys, bye-bye. Good night. Same ta. Gikan ra ko nag-snacks dili gyud ta madaot ani ato di jud madaot day kay magsige man dagpakaon ani. Ikaon ako, kumain ako kanina mga ano, alas 7. Kaya, yung alaga ko, pag kumakain siya, gusto niya, bababain niya ko papakainin. Hindi pwede na hindi kumain. Shout out Ate Josephine Reyes, hello po. Nag-work muna ako ngayon. Ayun lang. Ngayon lang, bukas hindi na. Hi, Ate Elinda. Bye-bye. Good night po. Tawagan ko muna si husband kaya anong oras na. Alas 10 na. Magbebe time muna ako. Bye-bye. Good night, everyone.